Bago matapos ang buwang ito ng September, mag-export tayo ng Hass avocado, ano po, sa South Korea. Ayan. Can you tell us more about the opening of the Philippine Hass, Hass avocado market sa Korea?
Ah, Sir Ray, ito po, no, matagal pong uh, pinagbuunan po ng atensyon, ilang taon din pong uh, nakipagnegosasyon ng ating gobyerno sa gobyerno ng South Korea, principally uh, through yung uh, Department of Agriculture po natin at Bureau of Plant Industry ng uh, D A, at ang counterpart naman po nila dito sa bansang Korea, ang Ministry of Agriculture, Food and Rural Affairs. Uh, pagkatapos po ng ilang taong negosasyon, Uh, tayo po ay makakapag-angkat na po, makakapag-export na po tayo ng tinatawag na Hass avocado, fresh Hass avocado mula po sa Pilipinas.
Mhm.
Uh, ang uh, ang export uh, uh, go signal po ay uh, nailatag po nung uh, September eight po, no, ika-otso ng Setyembre, at inaasahan po natin ang unang shipment po, no, ang unang batch ng mga Hass avocado natin ay darating na po sa Korea sa darating na buwan ng Oktubre.